Hi guys! Ipapakita ko sa inyo kung paano lutuin ang ganyan. Ang tawag pala niyan ay kofta dito sa Jordan. Yan ay giniling. Maghiwa lang tayo ng sibuyas. Dalawang malalaking sibuyas ang aking binaltan. At yung isa ay hiniwa ko at ilalagay ko yan sa tray. Yan ang unang layer. Dalawang layer pala ang sibuyas dyan. Tapos, nilagyan ko pala yan ng kamatis sa ibabaw. Hindi ko lang pinakita kasi nga nagmamadali na talaga ako. Kasi sabi ng amo ko ay kailangan daw pagdating nila ay luto na yung ginagawa ko kasi yung ang asawa niya ay umalis ng walang almusal. Ganyan siya. Pag hindi na nag-aalmusal, kailangan pag uwi niya ay kailangan ay nakahanda na yung pagkain. Pagkatapos pala ng onion ay ilayer lang natin yung giniling ng manipis sa tray. Kailangan ay pantay-pantay ang nipis niyan. Kaya yan nilaano ko sa palad ko para ramdam ko kung gaano kanipis ang nilalapat ko. At ilalapat lang natin siya ng ayos para ang pagluto ay pantay-pantay din. Kailangan pantay-pantay ang lapat para pantay-pantay ang luto. Pagkatapos, yung pangalawang layer ay nilagyan ko siya ng oil, salt, tapos nilagyan ko siya ng black pepper. Depende sa inyo kung gusto ng amo nyo maalat o hindi, kasi ang gusto natin dito ay hindi maalat, tamang-tama lang. Tapos, yung pangalawang layer pala ng onion ay sa ibabaw. Kailangan ay lagyan natin lang langis para yung seasoning niya ay manuot doon sa ilalim. Tapos, konting tubig lang. Kaya ko pala yung hinihiwaan para yung oil niya ay mapunta doon sa ilalim. Tapos, may konting sauce. Kaya yan ang gustong gusto nila. Pagkatapos niyan, tinakpan ko lang ng foil at 30 minutes lang yan sa oven. Ganyan lang sila magluto dito ng giniling sa Jordan. At yan na nga ay luto na. Pagkatapos, ilalagay natin yan sa oven para gawing konting brown ng konti. Kasi gusto nila ay brown-brown ng konti. Yan. Alam nyo guys, apat na tao lang kaming kakain yan. Minsan, inaabot yan ng 2 araw, 3 araw sa rep. Hindi naman sila sa kailan sa pagkain dito. Nilalagay lang sila ng rep sa rep. Pagkatapos, kung gusto nilang kumain ay ipapainit ko lang. Ganyan dito katipid sa Jordan.